Topic po natin for today ay about po sa mga kumakalat ngayon sa social media. Kung nakikita nyo po yung nasa screen, sample po yan sa mga scammer account. Okay? Tin-, kung titingnan nyo, marami silang followers, five point three, kahit pa ten point plus pa yung followers nila, agad silang magme-message sa'yo. Or ikaw mismo kapag ikaw ay naengganyo sa amount loan nila. Kasi yan yung madalas na pang-iengganyo ng mga scammer. Mag-, maglalagay sila ng, uh, loan amount dyan, interest, at saka yung babayaran mo. May optional pa nga eh, di ba? May optional six months, twelve months, eighteen months, to twenty-four months, thirty-six months, o di ba? Ang laki pa ng pinapautang. Okay. Kawawa naman yung ating mga kababayan, di ba? Kasi yung ating mga kababayan, since ay gustong-gusto nilang makapag-loan para daw, ah, makapagtayo man lang ng bahay, business sa Pinas, di ba? Minsan kasi kumakapit tayo sa ganitong sitwasyon mga kabayan, lalo na kung may problema tayo sa Pilipinas at kung hindi rin naman po sapat yung ating sahod, di ba? Kaya minsan kumakapit talaga sa patalim yung ating mga kapwa O F W. Pero paalala ko lang mga kabayan, dapat po tayo lahat ay mag-ingat. Kasi ang dami, ang dami na po talagang kumakalat ng mga scammers sa social media. Okay. Ito lang po ang lagi ninyong tandaan kapag po tayo ay nakipag-transaksyon sa mga loan owners or loan account, since po yan ay mga scammers talaga, totally scammers po yan, legit na legit na scammers yan mga kabayan. Wala pong nakakapag-loan dyan ng malaki. Nakakita ba kayo sa Facebook na nag-post ng ganito na nakapag-loan sila? Siguro account po nila yan. Mga fake, mga fake account, dummy account, yan po ang ginagamit nila para sabihin nakapag-loan daw sila sa ganitong company. O, di ba? Ang bilis ninyong maniwala. Since di rin naman pala totoo, di ba?
Meron po akong kaibigang O F W, hindi lang po isa, marami po silang nagrereklamo at hindi nila alam paano nila ito i-report, diba? Ako hindi ko po alam kung paano po yan i-report yung mga scammers na yan. Ang alam ko lang ay pupuntahan nyo lang yung account ng scammers na yan sa Facebook at i-report nyo po yan. Saka ko na lang ituro kung paano yan i-report. Ang topic po muna natin dito is about mga scammers. Paano ba sila makapag-inganyo sa inyo? Okay, una nyong, uh, una nyo talaga makikita is yung mga loan amount dyan. Di ba ang lalaki ng mga offer nila sa inyo? Siyempre tayo mga O F W, since gusto natin yung malaking offer nila, siyempre ay makakagat tayo sa mga offer nila. Di ba? Pero tandaan, sana aware tayo. Tanungin niyo muna sarili niyo. Bakit nagpapautang sila ng ganito kalaki? Naniwala sila sa atin na tayo eh first time lang nilang nakilala. Sabihin na lang natin makaka-income din sila. Sino bang baliw magpapautang sa'yo ng one hundred thousand mga kabayan? Yun pa talaga yung pinakamababang loan nila. one hundred thousand pesos, di ba? Ang galing talaga nila makapag-engganyo. Alam na alam talaga ng mga scammers ang pasikot-sikot ng mga problema ng mga kababayan natin. Di ba? So tayo, huwag tayong magpapauto, okay? Ito pong aking video, ginawa ko talaga to dahil naawa ako sa mga kaibigan ko. Hindi lang po isa, dalawa o tatlo. Mga lima, anim po mahigit ang aking mga kaibigang na-scam po dito, okay? Hindi ko na po babanggitin yung mga pangalan po dito sa aking vlog kasi privacy po ang kanilang mga, uh, information. Bawal natin yan ilabas. Ang akin lang po ay gusto ko pong ma-aware ang aking mga kababayan, baka po ay maka-encounter kayo ng ganitong sitwasyon kagaya sa aking mga kaibigan. Okay? Una, ang gagawin po ay mag-message kayo sa kanilang F B page, di ba? Kasi gusto mong mag-apply. Siyempre, maglalagay sila ng loan amount. Magkano ba ang gusto mong i-loan? Yan yung unang itanong sa'yo. Tapos magbibigay sila ng mga impormasyon na anong dapat mong ipasa, mga requirements, diba? Ang galing talaga nila mag, magsabi ng mga, mga pasikot-sikot talaga, no? Pagkatapos, magpapadownload sila sa inyo ng Telegram. Yes, you heard me right mga kabayan. Magpapadownload sila ng Telegram kasi nga doon daw kayo lahat mag-usap-usap. Doon daw lahat makikita yung mga naka-withdraw. Kuno. O, di ba? Kuno. Doon daw kayo makapag-withdraw mga kabayan. Doon daw niya, nila, uh, makikita kung sino yung mga naka-withdraw, yung mga nakakuha ng pera. Pero, eto pa rin, pero pa rin, take note.
Kailangan nyo din tingnan kung totoo ba or hindi yung mga nandoon, yung mga amount, yung mga GCash nila. Yan po lagi yung tandaan. Sa Messenger, kailangan nyo po mag-observe sa chat yung dalawa, di ba? Andun na yung number one natin na tips. Mag-observe kayo sa mga kachat yung mga loan owners or yung mga nagpapaloan daw kuno, or tatawagin na lang natin sila mga scammers in short, di ba? Kasi mga scammers talaga sila. Scammers, totally scammers, di ba? Pangalawa, kapag nandun na tayo sa Telegram, pangalawa niyo pong, uh, observe, uh, tips ko po sa inyo ay tatawagan niyo po yung mga naglalagay dyan ng mga GCash number daw kuno na naka-receive ng na one hundred thousand, two hundred thousand, to four hundred thousand, o diba? Tawagin niyo po yan kung totoong naka-receive ba talaga sila. Tingnan niyo po yung reference number din ng GCash account nila na pinost dyan sa G C ng Telegram, di ba? Kailangan nyo din yan, okay? Tawagan nyo po yan. Yan yung pangalawang action nyo. Pangatlo, since kayo ay naniwala na dahil may mga nakalagay dyan na mga nasa ospital yung mga fathers nila, uy, totoo po yan. Ano, naka, naka-renew na nga, naka-withdraw na ako dito sa kanila. Thank you po, ma'am. Di ba may mga ganong mga conversation? Pero, ito pa rin, may pero pa rin mga kabayan. Yan pong nagsasabi sa inyo ay isa lang po ang may-ari yan. May-ari dyan. Kung hindi naman ay kasabwat yan ng scammers. Okay? Kasabwat ng scammer or mismong scammer ang nagchat-chat dyan sa inyo. Okay? Yung mga picture na nakikita nyo sa Telegram ay kinuha lang nila yan sa iba-ibang mga Facebook, di ba? Iba't ibang mga Facebook account ng mga taong hindi naman nila kilala. O, di ba? O. Okay. Tips ko pa rin dyan para sa inyo. Heto, huwag muna kayo magbigay ng pera. Okay? Huwag muna kayo magbigay ng pera. Tawagan nyo muna sila, di ba? Yun yung ating number ten tips. Since ay meron na tayong pangalawang tips, tatawagan nyo po yung mga GCash number na nandyan sa Telegram, nandyan sa G C ng Telegram nyo. Pangatlo natin ay huwag agad magbigay ng pera. Magtanong kayo. I-research nyo po mga pangalan nila. Kailangan po tayong mag-detective dito. Magiging mag-imbestiga po tayo mga kabayan. Kasi hindi po ninyo natin pinupulot ang pera sa daan. Ha? Pinagpawisan natin yan. Pinagpawisan natin, dugot pawis natin ang inilaan natin dyan sa pera na yan. Tapos ibibigay nyo lang sa hindi nyo kilala, na hindi naman kayo sigurado kung totoo ba talagang legit yan mga nagpapautang sa inyo.
Naniwala lang kayo sa mga pictures, naniwala lang kayo sa mga amount na nilagay dyan sa inyo, na nakikita nyo sa mga GCash account nila. Pero ang totoo ay scammers lang pala ang mga, mga kasabwat lang nila yan, diba? Mga kasabwat, ang laki ng nakiki-, na kinikita nila sa inyo. Ang sarap ng buhay nila. Ang bilis ng pera sa mga kamay nila, samantalang ikaw, pinaghirapan mo pa ng isang buwan bago mo makuha ang perang yan, tapos binigay mo lang sa kanila. Oh my goodness, di ba? Hindi ba kayo nanghinayang? Hindi ba kayo nagtaka? Bakit ang laki ng kailangan mong ibigay na pera sa kanila para lang makapag-loan ka ng ganyang kalaki? O, di ba? Yan pa lang, dyan ka, magduda ka na. Magduda ka na, bakit, di ba? Bakit ganyan kalaki yung ising, yung kukunin nila sa inyo? Sabi, walang tuition fee. Ah, ano ba yun? Walang tuition, ah, ah, fee, ano ba tawag nun? Payment fee ba? Ah, hindi payment fee. Basta fee. Magbabayad kayo ng fee sa kanila na hindi pa naman kayo nakapag-loan. Diba? Hindi pa kayo nakapag-loan, bakit kayo nakapagbigay sa inyo? Pagkatapos sabihin, dagdag ka, dagdag ka ma'am ng ten thousand para mabuksan po yung frozen ninyo na account. Nako, mga kabayan, pag ganun na yung sitwasyon nyo, tagilid na, huwag na kayo magdagdag. Kung gusto nyo bawiin yung twenty thousand nyo, lalong hindi pa talaga babawi yung pera nyo. Kasi dadagdag ka pa ng ten thousand, another thirty thousand lahat yun, di ba? Since twenty thousand lang yung nawala or ten thousand lang yung nawala sa'yo, tapos nagdagdag ka pa, another pa yung pera nawala, hiniram mo pa sa iba, o di ba? Hiniram mo pa sa iba, babayaran mo pa yun. Sino ang, sino ang nag-happy-happy? Sino yung busog-lusog ngayon, di ba? Sila. Hang, ano na yung pinag, pinaghirapan nila? Laway lang, kamay lang, chat lang sa inyo. Tapos sa, sa inyo, tayo, nagkukuskus-kuskus pa tayo ng mga C R dyan ng ating mga amo, kaldero, tatanggap pa tayo ng mga masasamang salita galing sa ating amo. Tapos ang ending, yung ating pera binigay lang natin doon sa mga patay gutom ng mga scammers. Yeah, you heard me right, my guys. Mga kabayan. Mga patay gutom talaga yung mga scammers. Sana maging aral to sa inyo, yung mga na, na-scam dito na hindi talaga nakapag-post sa social media kasi nahiya sila sa mga ano nila, sa mga na-scam sa kanila. Okay, ito yung para sa inyo. Ako na nag-post dito mga kabayan. Pakinggan nyo lang yung mga aking sinasabi dyan. Kaya kailangan nyo lang din talaga maging aware. Talagang yan yung sasabihin ko sa inyo, aware, aware, aware po tayo sa ating mga kausap, sa ating mga nakikita sa Facebook, mga in, mga inganyo dyan ng mga amount, amount. Nako, magtaka na kayo. Okay? Huwag na kayong maniwala. Huwag kayo agad maniwala. Porket ba'y kailangan nyo ng pera na ganito kalaki eh.
Agad-agad na kayong maniwala. Samantalang sila, kapag na, na, nakamkam na nila yung perang gusto nilang makuha sa'yo, ang saya-saya nila doon. Happy-happy na sila, shopping-shopping na, di ba? Ang galing talaga ng mga scammers, mga kabayan. Mga patay gutom talaga yung mga scammers, mga kabayan, no? Okay. Diyan lang po hanggang yun, hanggang dyan lang po ang ating video. Sana po ay Sana po ay ma-share niyo po itong ating video para aware po sa ating mga kabayang O F W. Baka isa po sa mga kaibigan ninyo ang nag-uumpisa pa lang mag-a-apply dito, at kung ma-share niyo po ito at maipakalat sa iba, ay ma-aware din ang ibang ating kababayan mga O F W. Yan lang po at maraming salamat. Sana po ay nakatulong tayo sa ating mga kababayan dito, lalo na sa financial, lalo na sa mga awareness ng mga scammer. Okay? Hanggang dito na lang po ang ating vlog. Maraming salamat mga kabayan. Sana po ay uh, gabayan po tayo sa lahat ng oras. Laging mag-iingat sa ating mga kausap, ang ating pamilya, sa ating bawat isa. Dapat ay gabayan at uh, ipagdasal natin sana'y nasa mabuti lang po ang lahat ng mga kalagayan, lalo na sa ating uh, sarili. Dapat ay ingatan, ingatan din po natin. Ayan, hanggang dito na lang po ang ating vlog. Maraming salamat. Thank you.